So hello guys, good morning. So ngayon, magche-check lang ako ng mga unit. So ito lahat yung mga unit namin binebenta at saka pinaparent. So yung mga i-check ko dito, kasi medyo kulang na kami ng swivel chair o yung pang-opisina na upuan na umiikot. So dito nakuhanan ko na. Ang meron na lang dito is table, table at saka yung cabinet. So wala na dito. So dino-double check ko lang. Kanina may nakuha kong isa. So double check ko lang siya.
Kasi yung supply namin, wala pang kasiguraduhan kung kailan darating. So parang hindi pa yata na i-order. So kaya inaagapan ko na habang medyo maganda yung panahon dito. So positive 2 yung weather. Pero medyo mahangin siya kaya feels like minus 5 pa rin. So malamig pa rin siya. Tsaka yan, mapapansin nyo, ayun, itong banda tumutulo na, nagme-melt na yung mga yelo, mga snow. So yan, yan, may mga tubig-tubig na dito. So yeah. Oops. May 60. So check-check lang tayo. So meron dito isa, ayun. Yan yung swivel chair. So yung isa kasi kulay red, hindi sa amin yon. Sa customer yon iniwan lang. So merong isa. Teka. May dumating na unit, return. Sige, guide lang natin yung driver. Pakita ko sa inyo. Nakita niyo yung truck na yan. So yan yung unit na dumarating. Do you have enough space to turn?
Maybe.
Okay.
<laughs> I won't know until I get in.
Yeah. Yeah, just put here on the side.
And if I can't turn around, where do you want it?
Maybe just all the way there. Yeah, thank you. So ayun. So 60. 60 feet itong size na to. So ganyan nila pinipick up at saka dinideliver yung unit. Papunta dito at saka papunta sa mga site. <clears throat> So balik ulit tayo sa pagche-check ng mga unit.
Trabaho ko dito sa company na to as a service technician. So pagbalik ng mga unit dito, pag kung ano yung mga sira, yan lang yung nare-repair namin. Halimbawa, yung sira niya tulad nito, yung ilaw sa labas, bumalik na walang takip. Ayan, tignan niyo yan, yung mga ilaw na yan, tanggal na. So, isa yan sa mga inaayos namin, nare-repair namin. Tapos sa loob, o kaya itong bintana, itong blinds, nakikita nyo, sira-sira na. So, pinapalitan. So, ito, nire-repair lang to. So, madali lang naman siyang gawin. Madali lang naman siyang matutunan kung sakasakaling may makakapasok dito na kabayan natin na magwo-work. So, yun, ganun lang. Tapos, pag hindi busy, so kami naglilinis ng unit. Yun, pasok tayo para makita nyo yung unit ulit. So, pasok tayo sa isang unit. So, ito yata yung pinasok ko na kanina. Oh, tapos na nga to. So, ito yung unit. So, darating yung unit sa amin dito o bago namin i-deliver. So, may mga request yung mga client, mga customer natin. Kailangan nila ng table, kailangan nila ng office table, swivel chair, cabinet, o kung ano na gagamitin nila sa site, upuan, itong hagdanan na to kasi para dito yan sa labas. So adjustable naman siya. So conforme sa height ng site kung saan nila ilalagay yung unit. So ito may fridge pa, may microwave, may coffee maker, ano pa ba? Water dispenser. So may yan yung mga basic na laman nitong unit na to. So ngayon, pagbalik dito, pag halimbawa ito yung ni-request na unit number, na unit, dalawang office, so may mga description naman siya. So depende sa customer kung ano yung request nila, kung open na office o open na unit o dalawang office o isang office. So ayun, nililinis namin, nire-repair muna yung mga kailangan ipalitan, mga sira. Pagkatapos, nililinis. Tapos yun, good to go na. Pero pag sobrang busy kami, tulad nung last year summer, so grabing busy talaga yung isang buwan namin. Nakakapaglabas kami ng unit ng 40 to 50 unit in 1 month. So sobrang busy, hindi na namin kakayanin. Dalawa lang kasi kaming technician dito sa Calgary. So <laughs> ang nangyayari, nag-hire sila ng mga cleaner. So medyo okay din kasi at least may katuwang kami sa paglilinis. So ang ginagawa na lang namin, nire-repair na lang namin yung mga sira-sira.
Sarado. Sila na yung magpa-final cleaning nun. Wax, cleaning lahat. So, pag natapos nila, so papa-schedule na namin ng delivery. So may third party rin na truck company na pumipick up ng mga unit namin na sila na yung nagdadala dun sa site. At the same time, pag may mga return, kinukuha din nila, binabalik nila dito. So yung mga return na yun, ibig sabihin tapos na yung contract ng mga unit dun sa site na yun, sa company na yun. Kasi yung iba nga, nirerentahan lang nila ng weeks or pag medyo okay-okay, maganda yung project, halimbawa construction o oil and gas, so mas matagal yung renta nung mga unit. Tulad nung nasa, bago yung itong taon na to, nung last year, so may dinala kaming unit sa Airdrie na tatlo. So ang sabi, rerentahan nila ng 5 years. So yun yung maganda pag matagal yung unit, kumikita yung company kasi monthly binabayaran. Tapos, hindi kami natatambakan ng unit dito. So nagkakaroon kami ng space. So tulad kanina yung kausap kong truck driver, so tinanong ko siya kung makaka-maniobra siya, makakaikot siya para ilagay yung unit kung saan namin gusto ilagay yung unit kasi para hindi na namin siya ilipat. Pero may mga time talaga na pag sobrang busy, hindi kami nakakausap, may mga unit kaming inaayos. So nilalagay na lang nila kung saan. So may equipment naman kami na para i-position yung unit, pero syempre dagdag oras pa yun. So kaya ang mas maganda, pag may dumating na mga returns, naabangan na namin sila, tapos i-guide namin kung saan nila ilalagay yung unit. So yeah. So yun, ganun lang naman kasimple yung trabaho ko dito as a service technician. So far naman, naka 1 year na ako dito sa company na to. So okay naman yung benefits, maganda yung company. So I hope na may na-share ako sa inyo kahit papaano. At huwag kayong matatakot, lalo na dun sa mga bago. Huwag kayong matatakot na hindi kayo skill job, lalo na pagdating sa mga ganitong trabaho. Apply lang kayo ng apply dito naman sa Canada. I-training naman kayo. So importante makapasok kayo, tapos i-training na lang kayo nila sa company nila. So ayun, so hanggang dito na lang. Short vlog lang tayo, shinare ko lang sa inyo. So mag-isa kasi ako ngayon dito, yung partner ko may service call, nasa airport ngayon. So may naayos siyang unit doon, so may tumawag siguro. May konting sira, kung ano man yung sira doon. So madali lang naman. So ayun, so hanggang dito na lang.
See you next video. Bye-bye!